Di ba? At a certain point kasi pwede namang you, you can ask for, you can call for the president to resign, you can call for the vice president to resign, you can call for every any freedom of expression.
Ah.
But at what point does it become illegal or seditious?
Ayan, nagtatawag sila ng militar. Ang dami.
Mm.
Actually, inciting to sedition na yan.
Welcome sa isa na namang episode ng Ayon sa Batas, ang show na hindi pwedeng idemanda ng inciting to sedition dahil batas ang issue. So last week, noong November sixteen at seventeen, twenty twenty-five, nagkaroon ng mga malalaking rally kontra sa korupsyon na kaugnay sa flood control issue. At isa na nga dito ang rally ng Iglesia ni Cristo na may temang Transparency for a Better Democracy. At malinaw na malinaw na ang rally ng Iglesia ni Cristo ay para ilabas ang hinanaing ng taong bayan sa investigation ng flood control at hindi para manawagan sa pagre-resign ng Pangulong Bongbong Marcos. In fact, ayon sa Iglesia ni Cristo, hindi sila sang-ayon sa kahit anong solusyon na magreresulta sa gulo at karahasan.
Hindi tayo sang-ayon sa rebolusyon. Hindi tayo sang-ayon sa revolutionary government. Hindi tayo sang-ayon sa kudeta. Hindi tayo sang-ayon sa snap election. Hindi tayo sang-ayon sa paglalagay ng civilian military junta. Basta yung hakbang magbubunga ng karahasan at kaguluhan, hindi tayo sang-ayon dyan.
Pero bukod sa Iglesia ni Cristo, nagsagawa din ng rally ang United People's Initiative o U P I noong November sixteen at seventeen, twenty twenty-five. Para sa mga hindi nakakaalam, ang U P I ay isang grupo na binubuo ng mga retiradong military officials pati na ang iba't ibang civil sectors. Kung ang rally ng Iglesia ni Cristo ay sa Quirino Grandstand, ang rally naman ng U P I ay ginanap sa EDSA Shrine Monument sa Quezon City. At ayon sa Secretary General ng United People's Initiative na si retired Captain Ray Valeros, napag-usapan daw nila ng kanilang mga speaker na hindi sila magbabanggit ng kahit anong seditious words.
O, doon naman po sa mga speeches, meron bang ah, sinabi kung ano ang bawal, ano ang
Ah, doon sa mga magsasalita, speaker natin, napakalinaw ng ating pinag-usapan na walang seditious ah, words or walang ah, inciting to sedition, kumbaga na gagamitin na hihikayatin ang taong bayan na mag-alsa sa gobyerno.
Pero nung day two ng U P I rally noong November seventeen, twenty twenty-five, after sinabi ni Imee Marcos na nagdadrugs ang presidente, nag-iba ang tono ng mga speaker sa U P I rally. Kasi, imbis na mag-focus sa korupsyon sa gobyerno, tahasan silang nanawagan sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na mag-withdraw ng support sa ating presidente.
General Romeo Brawner,
Yan, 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 yan. Diyan tayo.
Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, at sa lahat ng mga kasundaluhan, General Melencio Nartatez Junior, Chief Philippine National Police, at sa lahat ng kapulisan, pakinggan ninyo ang mga taong bayan, ang sinasabi ng taong bayan, kayo ay kampihan ang taong bayan para sa laban na ito. Mag-resign, umalis na ang ating presidente, mag-withdraw ng support ang Armed Forces of the Philippines at National Police.
At nung narinig ito ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, sinabi niya na iimbestigahan niya ang mga pahayag ng speaker sa U P I rally dahil ang panawagan nila sa A F P at P N P na mag-withdraw ng support sa ating presidente ay close to inciting sedition.
Sir, kagabi doon sa People Power Monument, ilan doon sa mga nagsalita sa stage, hindi lang nanawagan ng Marcos resign, nanawagan din for the A F P to umalas, to withdraw.
Well, that's, <laughs> ano yan, uh, that's close to inciting to sedition, so i-investigate namin sila.
Uh, may adjustment.
So ngayon, pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang inciting to sedition at kung ang pahayag nga ba ng mga speaker sa U P I rally ay pwede nang ituring na inciting to sedition. Pero bago tayo pumunta sa inciting to sedition, dapat alamin muna natin kung ano nga ba ang sedition. Ayon sa Article one three nine ng Revised Penal Code, mayroong sedition kapag ang isang tao ay publikong lumaban sa magulong paraan sa pamamagitan ng violence o pananakot upang makamit ang mga sumusunod. Una, para pigilan ang promulgasyon o pagpapatupad ng anumang batas o kaya ang pagdaraos ng halalan. So wala pa akong nakikitang example nito sa Pilipinas, pero ang magandang example nito ay yung January six, twenty twenty-one riot sa Amerika kung saan yung mga rallyista ay pumunta sa kanilang Kapitolyo para pigilan ang panunumpa ni Joe Biden bilang bagong presidente ng U S. Kung nangyari yan sa Pilipinas, yung mga pumunta sa Kapitolyo ay pwede na silang makasuhan ng sedition kasi hayagan na silang nag-aaklas sa magulong paraan habang gumagamit ng violence at pananakot para hindi maipatupad ang kanilang constitution pagdating sa pagpapalit ng kanilang presidente. Ngayon, ang pangalawang instance ng sedition ay ang pagpigil sa gobyerno ng Pilipinas o sino mang public officer na gawin ang kanilang trabaho o para pigilan ang pagpapatupad ng isang administrative order. Ang example dito ay yung nangyari sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Kasi kung maaalala ninyo, noong October twenty twenty-four ay naghain ng arrest warrant ang kapulisan para arestuhin si Pastor Quiboloy dahil sa kaso niyang qualified human trafficking. Pero para mapigilan ng pulis sa pag-serve ng arrest warrant, binarikada ng mga members ng Kingdom of Jesus Christ ang kanilang gate upang hindi makapasok ang mga pulis at agad mahuli si Pastor Quiboloy.
Some members of religious sect Kingdom of Jesus Christ are set to face multiple charges for allegedly hampering police operations during the search for their leader Apollo Quiboloy at the K O J C compound in Davao City. According to the newly appointed C I D G Director, Police Brigadier General Nicolas Torre the third, who led the operation at the K O J C compound, they will file charges of sedition, obstruction of justice, and direct assault.
Uh, we are just implementing a simple warrant of arrest. Pinigilan tayo, inassault ang mga tao natin, sinabuyan ng may mga sinuntok. Ang isa pang episode ay nagkaroon sila ng pagsasara ng National Highway dyan sa harap ng kanilang compound.
Kasamang kinasuhan ng sedition ay si Attorney Israelito Torreon na abogado ni Quiboloy. Pero yung mga kasong sedition laban kay Attorney Israelito Torreon ay na-dismiss dahil sa kakulangan ng ebidensya. Pero kung nagdagdag lang sana ang kapulisan ng ebidensya para patunayan ng kanilang alegasyon, maaari sanang makasuhan si Attorney Israelito Torreon at ang mga members ng K O J C ng kasong sedition. Yung pangatlong paraan na pag-commit ng sedition ay para manakit o maghiganti sa pribadong tao or isang social class para sa political or social na layunin. Ang example dyan ay yung New People's Army kasi ang New People's Army ay lumalaban publicly sa magulong paraan upang pabagsakin ang kapitalismo sa Pilipinas at mapalitan ito ng komunismo.
It's one of Asia's longest-running guerrilla conflicts, and a new generation of fighters is storming in. With rifles and laptops, these communist rebels are fighting to bring down the Philippines' capitalist system. The insurgency has so far claimed thirty thousand lives, and there's no end in sight as these new recruits gear up for another generation of violence.
At panghuling instance ng sedition ay ang pag-alis o pagtanggal ng ari-arian ng tao o ng gobyerno para sa isang political or social na layunin. Ang example naman dyan ay yung Marawi Siege. Kasi kung matatandaan ninyo, noong May twenty-three, twenty seventeen, inokupa ng terrorist group ng mga Maute at Abu Sayyaf ang Marawi upang mag-establish ng caliphate dito sa Pilipinas.
The Philippine military has bombarded parts of the city of Marawi and deployed scores of soldiers as it seeks to push back against militants from groups linked to Islamic State. The country's military is confronting Maute, an extremist group that has pledged allegiance to Islamic State. Maute fighters first occupied Marawi last week after soldiers tried to arrest Isnilon Hapilon. Hapilon is a jihadist who leads an affiliated extremist group, Abu Sayyaf. Maute and Abu Sayyaf both want to establish a caliphate in the southern Philippines.
At dahil sa nanggulo ang mga Maute sa pamamagitan ng violence upang alisin ang isang parte ng Pilipinas, which is yung Marawi, kasama ang mga government structures na nakapaloob dito, pwede silang makasuhan ng sedition. So baka maitanong nyo sa akin, kung seditious act ang ginawa ng N P A at Maute Terrorist Group, bakit rebellion ang kinaso sa kanila at hindi sedition? Simple lang naman ang sagot dyan, dahil may mga baril sila.
Ayon kasi sa Article one thirty-four ng Revised Penal Code as amended by Republic Act number six nine six eight, mayroong rebellion kapag ang isang tao ay gumagamit ng armas o sandata katulad ng baril upang alisin ang katapatan sa pamahalaan, sa batas nito, sa teritoryo ng Pilipinas o para pigilan ng presidente o mga mambabatas na gamitin ang kanilang kapangyarihan. Ang keyword natin sa krimen ng rebellion ay ang publicly taking arms against the government. Sa madaling salita, kung ang isang tao ay lumalaban sa gobyerno ng Pilipinas gamit ang baril, granada o iba pang sandata, ang kaso niya ay rebellion at hindi sedition. Sa sedition naman, ang akusado ay nagsasagawa ng public uprising sa magulong paraan at gumagamit siya ng violence at pananakot pero hindi dapat siya gumamit ng baril. Dahil kung meron siyang baril na ginagamit, hindi na yan sedition kundi rebellion na. Kaya yung mga ginawa kong example kanina sa sedition, katulad ng sa Marawi Siege at sa mga N P A, hindi sila nakasuhan ng sedition kundi rebellion kasi nga may mga gamit silang baril. At mas mataas ang penalty ng rebellion kaysa sa sedition. Ayon sa Article one forty ng Revised Penal Code as amended by Republic Act number ten nine five one, ang leader ng sedition ay mapaparusahan ng prison mayor, which is pagkakakulong ng six years and one day hanggang twelve years. Habang ang penalty naman para sa sumama sa sedition pero hindi leader ay prison correctional, which is pagkakakulong ng six months and one day hanggang six years. On the other hand, ayon sa Article one thirty-five ng Revised Penal Code as amended by Republic Act number six nine six eight, ang leader ng rebellion ay mapaparusahan ng reclusion perpetua o pagkakabilanggo ng twenty years and one day hanggang forty years. Habang ang mga tao naman na nagparticipate lang sa rebellion o sumunod lang sa utos ng pinuno ng rebellion ay may parusa ng reclusion temporal o pagkakakulong ng twelve years and one day hanggang twenty years. Pero balik tayo sa kaso ng mga nagsalita sa U P I rally. In fairness sa kanila, hindi naman sila lumaban publicly sa gobyerno sa magulong paraan na gumagamit ng dahas at pananakot. Ang ginawa lang nila ay nanawagan sila sa A F P at P N P na bawiin na ang suporta sa ating presidente. Pero to be fair ulit, hindi naman din sinabi ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na ang mga nananawagan sa A F P at P N P na mag-withdraw ng support kay President Bongbong Marcos ay liable for sedition. Ang sabi niya, pwede silang managot ng inciting to sedition. So ano nga ba ang inciting to sedition? Ayon sa Article one forty-two ng Revised Penal Code, as amended by Republic Act number ten nine five one, mayroong inciting to sedition kapag ang isang tao na hindi kasama sa paggawa ng sedition ay nag-udyok ng ibang tao na gumawa ng sedition sa pamamagitan ng speech or writings at iba pang representasyon. So balik tayo sa tanong. Ang panawagan ba sa A F P at P N P na mag-withdraw ng suporta sa ating presidente ay inciting to sedition?
Ang sagot dyan ay hindi. Kasi, remember na sa lahat ng instance ng sedition, ang importanteng requirement dyan ay dapat yung offender ay publikong tumindig sa magulong paraan at gumamit ng violence o pananakot para makuha niya ang kanyang layunin. So, ibig sabihin, para magkaroon ng inciting to sedition, ang isang tao ay dapat manawagan sa publiko na manggulo at gumamit ng dahas at pananakot upang pababain o pabagsakin sa pwesto ang presidente. Pero, sa panawagan na dapat mag-withdraw ang P N P at A F P ng support sa presidente, wala namang sinabi ang mga speaker sa U P I rally na dapat daanin sa violence or pananakot ang pagbawi ng A F P at P N P ng suporta sa presidente. And for that matter, ang panawagan din para mag-resign ng isang public official ay hindi inciting to sedition as long as walang panawagan sa publiko na magkaroon ng uprising sa magulong paraan na gumagamit ng dahas at pananakot. In fact, yan din ang opinion ni Prosecutor General Richard Fadullon.
People calling for uh, people in government to resign.
Yes.
Would that fall under sedition or inciting to sedition?
Sa akin po ha, sa pananaw ko, sir, hindi pa naman siya hindi pa naman siya papatak doon sa punto na tawag nito. Uh,
Tumultuous, uh, ano, uh,
yes, oo, kasi well, pagpapahayag po ng kanilang opinion, pagpapahayag po ng kanilang mga hinaing.
Pero don't get me wrong ha, ang panawagan na mag-withdraw ng support ang A F P at P N P sa presidente is a more serious speech kaysa sa panawagan ng isang public official na mag-resign. Kasi, remember na nagsimula ang nineteen eighty-six People Power Revolution laban kay then-President Ferdinand Marcos Senior nung si Fidel V. Ramos na nooy Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines ay nag-withdraw ng support kay President Marcos Senior At noong two thousand one naman, nagsimula ang pagbagsak ng administrasyon ni President Erap Estrada noong nag-withdraw ng support si Senator Panfilo Lacson na nooy P N P Chief of Police. Kaya ang panawagan ng withdrawal of support sa President ay isang seryosong bagay. Although in my opinion, ang panawagan ng withdrawal of support sa President alone ay hindi inciting to sedition, unless kasama sa panawagan ang public uprising at paggamit ng violence at pananakot. And to be clear, bukod sa panawagan ng mga speaker sa U P I rally, hindi rin pwedeng sabihin na inciting to sedition ang speech ni Senator Imee Marcos kung saan sinabi niya na nagda-drugs ang kanyang kapatid na si P B B M.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
Ayon kasi sa Article one forty-two ng Revised Penal Code as amended by Republic Act number ten nine five one, isang paraan para magkaroon ng inciting to sedition ay kung ang isang tao ay magsasabi ng seditious words na pwedeng manghimok sa isip ng mga tao na lumaban sa otoridad para gambalain ang kapayapaan at kaligtasan ng komunidad. Admittedly, maraming tao ang nagulat sa paratang ni Senator Imee Marcos kay P B B M. Kaya mas umingay yung mga kritiko ng administrasyon na nagsasabing drug addict ang ating presidente at gusto na siyang pababain. At kung hindi niyo napansin, meron ding panawagan si Imee kay P B B M na mag-resign although hindi siya masyadong halata.
Tama na, ading ko. Magpahinga na tayo. Umuwi na tayo. Magpagamot, magpagaling at nangangako ako, hindi ako malilingat, hindi ako magkukulang.
So imbis na sabihin na mag-resign na, dinaan ni Senator Imee sa pagiging ate si P B B M at hinikayat na umuwi na lang sa Ilocos. Pero syempre, hindi makakauwi si P B B M sa Ilocos dahil kailangan niya pang gampanan ang kanyang trabaho bilang presidente ng Pilipinas. Kaya, kung aalisin natin ang lahat ng sugarcoating na ginawa ni Senator Imee Marcos, isa lang ang ibig niya sabihin: P B B M resign. Pero hindi pwede niyan isang seditious speech kasi even if ang paratang ni Imee Marcos na nagdadrugs ang ating presidente ay nakakapanghimok sa isip ng tao na lumaban sa administrasyon ni P B B M, hindi naman sinabi ni Imee na gawin ang paglaban sa magulong paraan sa pamamagitan ng violence at pananakot. Yan ang ating episode for today. Sana ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo ang video na to, please like, share, and subscribe. Session adjourned.